Hello guys, ito palang loob ng clutch master ng D4D Hiace Grandia. Ito. Lumulubog siya guys. Kaya pinalitan ko ng replacement ng maganda naman yung replacement na pinalit ko. Ito yung may diferensya guys, oh. Gas-gas na guys. Maluwang na. Lumiit. Ewan ko kung mayroon bang kit, oh, maluwag na guys. Minsan naman umaayos siya ng vacuum, pero biglang lulusot, lulubog. Bumili ako na kahapon 3.5. Ang Sikkens, ano ba yun? Ang brand yun. Mayroon siya palang sikreto guys kung mag DIY ka, para mas madaling natutulog pa yung mag-pump. Itong gagawin mo guys, ilagay mo doon yung galing sa fluid tank. Barahan mo ito doon kamay guys, bombahin mo ng manual ng kamay para may na guys, may fluid na sa loob. Kaysa ikabit mo na doon mo apak-apakan, ang tagal guys. So tinanggal ko, tsaka manual pump ng kamay. Ayun, ang bilis. Yun na lang, yung ginising ko na lang yung kasi puyat, nag-ski trabaho yun. Ayun, konti na lang yung apak niya, bleeding na. Yun lang guys. Hey guys.